Volgende halte.
Okay. Not yet? Okay. This way here. Ay. Where? This way. Okay. Madurodam later. Before we go. After, let's go. It goes there, yes. Ito nga, naglalakad na kami papunta sa dentist ni tita. Pero sabi niya kasi, hindi daw dentist to. Ang tawag lang nila is doctor kasi ang procedure niya is para siyang may impacted na ipin, so kailangan i-surgery. So gusto kong sumama kasi gusto kong makita kung ano itsura ng mga ganun-ganon nila dito. Sana makapasok ako sa loob. Pero sabi bawal daw. Hanggang sa waiting area lang ako. Pero samahan ko siya. So ito pala yung clinic. Mukha lang siyang malaking bahay. Mukhang restaurant na sa atin to ah. Pero clinic siya.
Ayan, voice over na lang tayo ha. Nahiya kasi ako chumika dito sa waiting area. Umaalingaw yung boses ko. Eh, nandito si kuya. Tama nga. Clinic nga to ng mga orthodontist. Kaya dito si tita pinapunta for her procedure. So, yung clinic, yung feels niya, parang dyan din naman sa atin. Malinis, maayos, yung pakiramdam na well sanitized siya. Kaka-login ko pa lang sa wifi nila dito, andyan na si tita, dumating na. Tapos na raw yung procedure niya. Kaya eto, larga na kami.
So, we're done. Tapos na. Ang bilis lang ng procedure kay tita. Parang wala pang 30 minutes. Magkakape pa nga dapat ako kasi may pakape sila Mayor doon. Pero hindi na ako <laughs> nakapagkape kasi maya-maya andyan na si tita. Ayan. Ganun pala yung mga clinic ng mga ortho dito. So, nakita ko na. Uwi na kami. Dito nga pala kami nakatira.
Hindi pala. Mali. Ending, hindi pa kami uuwi daw. Mag-iikot daw muna kami sa sentro. Inaya niya ako. Partida na manhid pa yung kalahati ng mukha niya na. Pero bet niya maglakad-lakad. So, sige, let's go pasyal. So, eto, naglalakad kami ngayon. Hinihingal na ako dahil ang bilis-bilis ni Tita maglakad. Ang bilis niya maglakad. Ang liit-liit niya pero ang bilis niya maglakad. It's Christmas. Christmas na dito. Basura.
Nee, ik heb het over daar.
Mga old buildings nila dito. Yes. Passage. Wow, yeah. The big Christmas tree. Ganda. <laughs> Which way, Tita? Ah, this way. Okay. Ah, okay. Big, yes.
Ngayon, uwi na talaga kami. Uuwi na talaga kami kasi iinom pala siya ng gamot ng 12:30. Eh, past 12 na. So, uwi na kami. Bye-bye!